Bakit pinipili ng Diyos ang mahihina sa paningin ng mundo? Sa mata ng mundo, mahalaga ang pagiging malakas, matalino, at makapangyarihan. Ngunit sa mata ng Diyos, madalas niyang pinipili ang mahihina, ang hindi sikat, at ang mga walang kapangyarihan upang ipakita ang kanyang kaluwalhatian, sabi sa Korinto. Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong, at pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak, at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Pinili ng Diyos si Moises kahit hindi siya mahusay magsalita. Pinili niya si David, isang batang pastol, upang maging hari. Pinili niya si Gideon, isa sa pinakamahina sa kanyang lahi, upang pamunuan ang Israel laban sa mga kaaway. Pinili niya si Pedro, isang ordinaryong mangingisda. Pinili niya rin si Abraham na maging ama ng maraming bansa, bagaman siya ay 100 taon na. Bakit? Dahil nais ng Diyos na ipakita na hindi ang kakayahan ng tao ang mahalaga, kundi ang kanyang biyaya at kapangyarihan. Kung pakiramdam mo ay mahina ka, hindi sapat, o walang halaga sa mata ng mundo, alalahanin mong ang Diyos mismo ang pumili sa iyo. Sa iyong kahinaan, Siya ang magiging lakas mo. Panalangin: Panginoon, salamat dahil kahit ako ay mahina sa paningin ng mundo, hindi mo ako kinalimutan. Pinili mo ako hindi dahil sa aking galing, kundi dahil sa iyong pagmamahal. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo at hindi sa sarili kong kakayahan. Sa bawat kahinaan ko, ipakita mo ang iyong kalakasan. Gamitin mo ako para sa iyong layunin. Amen.